Hello mga kabatang helmet, eto nagulat lang talaga ako kasi, di ba, palagi naman tayo nagbabayad ng mga bills, yung mga due date natin. Pero ito talaga, ewan ko kung na-experience nyo din to, na merong hiningi sa atin na fifteen pesos for real time daw. Kasi dati-dati wala naman, magbabayad lang tayo ng internet and then yun na yon. Pero ngayon, may fifteen pesos na siningil sa akin na sir <laughs> na service fee dahil daw for real time. Eh, di ba nga nagbabayad ka naman talaga on time? Ano tong real time na fifteen pesos? Oy, mga bata helmet, tong fifteen pesos na to ay malaking bagay na to ha sa panahon ngayon.
Pambili ko na ng bawang yan.
Oo, nakakaloka. I-comment down below nyo nga dyan kung may na-experience sa inyo na may sinisingil na fifteen pesos dahil daw sa real time. Pero bayad ka naman on time. Or bago pa yung due date mo, di ba?
Di ba dapat
At swingwangan mo pa rito, lalo ako naiirita.
fee, kung late ka nang magbayad, magkukulang ka na.
Kaya nga eh. Kaya nga eh. Hindi nga tayo late nagbayad.
Ba't may real time pa silang nalalaman?
Diyos ko, wala pang due date, nagbayad na ako.
Pati si real time, ginawa na, ginawa, pinagkakitaan ng si real time.
Oh. Kaya nga, pati si real time ngayon, meron na palang mga ganyan, no? So, grabe.
Di ba dapat disconnection fee?
Grabe mga kabatang helmet, grabe na talaga nangyayari sa bansang Pilipinas. Puro na lang, puro na lang korupsyon. O basta, i-comment nyo na yan mga kabatang helmet. Bakit ganito may mga pa real time, real time charges na dati disconnection fee lang, di ba? Videographer?
Nakakabwisit.
Ayan, bisita si videographer. Pero ayan, comment nyo kung masabi niya. Bukod sa mabwisit talaga ako sa kumakanta rito. Pero, ayan, comment nyo na dyan. And nakakaloka lang talaga. Ang yung mayaman talaga, eh, yung mga mayaman lang talaga. So, ayan, mag-comment na kayo dyan. And kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutang Ah, <laughs>
Pwede bang maningil ng real time? Pwede bang gamitin yan sa business?
oh, di ba? Ayan, no, maliwanag na maliwanag nakalagay real time.
Oo. Pwede bang gamitin yan sa business ngayon? Ay, kung gusto niyo po, real time fee.
Oh, di ba? Magbabayad po kayo ng additional fee kasi gusto niyo po real time papasok yung binayad nyo.
Ah. Real time po, makakaupo na kayo sa eroplano nyo.
Ay, wow! Real time.
Ganon.
<laughs> Trans-passenger nga lang dati. Pero ayan nga mga kabata helmet, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload namin video ko pa. So stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din yung buhok nyo.
Paano kung si Gerry's Grill maningil ng real time? Ma'am, gusto niyo po real time?
Eh, kakain ka naman talaga ng real time eh.
Hindi, hindi. fifteen pesos po, kahit puno yan, para paalisin ko yung isang nasa upuan.
Ay, wow.
Gano'n, real time eh.
Yun ang real time, oo.
Oh, real time eh.
Ah, basta i-comment nyo na dyan. And sabi ko nga sa buhay nyo, helmet din ang buhok nyo, setting better every day. God bless everyone. Bye!